Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa ikalabing walo ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang araw na puno ng kakaibang enerhiya na malalim na sumasalamin sa iyong likas na espiritu bilang isang Leo. Bilang isang taong isinilang sa ilalim ng maalab na tanda ng araw, ikaw ay may likas na sigla, determinasyon, at pagmamalasakit sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay pinapaalalahanan na muling balikan ang iyong mga personal na koneksyon at mga bagay na tunay na nagbibigay sa iyo ng kahulugan at inspirasyon sa buhay. Ang enerhiya ng araw na ito ay may kasamang simbolismo ng isang gagamba, isang paalala na bawat isa sa atin ay naghahabi ng sarili nating landas sa buhay. Ang gagamba ay simbolo ng pagkamalikhain, tiyaga, at maingat na pagpaplano. Sa bawat galaw nito sa paghabi ng kanyang sapot, ito ay naglalaan ng oras at pagsisikap upang makabuo ng isang matatag at kaayusan na istruktura. Katulad nito, pinapaalalahanan ka ngayong araw na bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit o kalaki, ay bahagi ng mas malawak na larawan ng iyong buhay. Anumang desisyon, pagpupursige, o pagsubok na iyong hinaharap ay bahagi ng pagbuo ng isang mas matibay na pundasyon para sa iyong mga pangarap. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang pagnilayan kung paano ang iyong mga iniisip ay konektado sa iyong nararamdaman. Ang Scorpio na kasalukuyang nakaposisyon sa buwan ay nagdadala ng enerhiyang nagtutulak sa iyo upang sumilip sa mas malalim na bahagi ng iyong isipan. Maaaring mapansin mo na ang iyong mga damdamin ay mas madaling maapektuhan ngayon, na parang may mga bagay sa iyong puso at isipan na matagal nang gustong lumabas. Sa halip na pigilan ang mga damdaming ito, pagtuunan mo ito ng pansin. Tanungin mo ang iyong sarili kung ano ang nais nitong iparating sa iyo. Kung may mga emosyon kang matagal nang ibinaon sa limot, mga pangamba, takot, o pagsisisi, ito na ang tamang oras upang harapin ang mga ito ng may lakas ng loob. Alalahanin na ang bawat damdaming iyong nararamdaman ay may mahalagang mensahe na makakatulong sa iyo upang lumago at magtagumpay.
Habang nilalakbay mo ang araw na ito, bigyang pansin kung paano ang iyong likas na sigla at tapang ay maaaring makaapekto sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong presensya ay may kakayahang magdala ng liwanag sa mga lugar na madilim at puno ng pag-aalinlangan. Subalit, mahalaga ring tandaan na ang sobrang sigla o determinasyon ay maaaring magdala ng mga desisyong padalos-dalos kung hindi mo ito maingat na pinamamahalaan. Sa halip na hayaang itulak ka ng bugso ng iyong emosyon, sikapin mong gamitin ang enerhiyang ito upang bumuo ng mas matibay na ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang simpleng pag-uusap, pagpapakita ng pag-unawa, o pagbibigay ng oras sa mga mahal mo sa buhay ay maaaring magdala ng napakalaking positibong epekto sa iyong kapaligiran. Kung may mga hamon kang kinakaharap, tandaan na bahagi ito ng proseso ng iyong pag-unlad. Ang gagamba ay nagtuturo rin ng mahalagang aral tungkol sa pagtanggap ng mga pagkabigo bilang bahagi ng tagumpay. Kapag ang kanyang sapot ay nasira o winasak ng hangin, ito ay walang pag-aalinlangang muling nagtatayo nito ng may pagtitiyaga at dedikasyon. Gayon din sa iyong buhay, maaaring may mga pagkakataong naramdaman mong ikaw ay nabigo o nawalan ng direksyon. Subalit tandaan na bawat pagkadapa ay isa lamang hakbang patungo sa iyong tagumpay. Sa halip na panghinaan ng loob, gamitin mo ang mga karanasang ito upang tukuyin kung ano ang mga bagay na dapat mong baguhin o pagbutihin. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matatag. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay ginto at pula. Ang ginto ay sumasagisag sa tagumpay, kasaganaan, at tiwala sa sarili. Ito ay nagpapaalala sa iyo na may kakayahan kang abutin ang iyong mga pangarap kung ikaw ay magpapakatatag at magpapatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Samantalang ang pula ay sumasalamin sa tapang, lakas ng loob, at sigla, mga katangiang likas na taglay mo bilang isang Leo. Ang pagsusuot o pagdadala ng mga kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas upang harapin ang araw ng may determinasyon at kumpiyansa sa sarili. Ang iyong mga maswerteng numero para sa araw na ito ay pito, labing-apat, at tatlumput dalawa. Ang pito ay sumasalamin sa espiritual na paggising at karunungan, isang paalala na ang mga kasagutan sa iyong mga tanong ay nasa loob mo na, kailangan mo lamang makinig sa iyong intuisyon. Ang labing-apat naman ay sumasalamin sa balanse at harmonya, isang paalala na ang tagumpay ay dumarating sa pamamagitan ng maingat na pagpaplano at aksyon.
Samantalang ang tatlumpu't dalawa ay sumasalamin sa kakayahang makabuo ng matibay na koneksyon sa ibang tao, na magdadala ng swerte at kasiyahan sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga pangarap at layunin. Subukan mong isulat ang iyong mga adhikain sa isang papel upang gawing mas malinaw ang iyong mga plano. Sa pamamagitan ng pagsusulat ng iyong mga pangarap, mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang makamit ang mga ito. Ang ganitong uri ng pagninilay ay makakatulong upang mapalakas ang iyong kumpiyansa at maibalik ang sigla sa iyong puso. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong ikaw ay likas na malakas, may tapang na humarap sa mga pagsubok, at may kakayahang magdala ng inspirasyon sa iba. Ano man ang iyong pinagdaraanan ngayon, tandaan na ito ay bahagi lamang ng isang mas malawak na plano ng tagumpay na inilaan para sa iyo. Yakapin mo ang mga pagbabago, tanggapin ang mga aral na dala ng bawat karanasan, at magpatuloy ka sa iyong landas ng may buong tiwala sa sarili. Ang iyong liwanag ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid, kaya't huwag mong kalimutang ipamalas ito sa buong tapang at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.